Hello, magandang gabi sa sign ng Taurus. Okay? Ngayon po is Miyerkules. So, ang reading na ito is para bukas ng Thursday hanggang ano ito, next week ha? Oo. So, salamat po sa inyong like, subscribes, comments, yan. Ito po ay general reading ha. Ngayon kung ano tawag dito. Meron tayo dito, sandali lang, nasan yung aking ano. Bago tayo magsimula ha, yan. So meron dito tawag, oh, mending. Yan ha, okay. Pakikipag-ayos. Okay? So ang energy nito is Cancer. Okay? So ito ay tinatawag na maari sa bahay, sa family, ano. Okay. Meron ditong kaunting siglutan sa magkakapatid, sa mga mahal sa buhay. Okay? Oo. Dahil cancer. Okay. Ibig sabihin nito ay dahil ito'y moon energy, magkaroon na dito ng bati-bati. Yan ha, yun ang ano ko dito. Sasandali lang ha. Kung ano man ito, unfinished symphony. Okay? Oo. Kumbaga dito ay narito yung tinatawag na Sagittarius. Okay? Ito'y may kinalaman sa inyong tinatawag na swerte. Maaring ito'y maaari ito'y mga opportunity na lumalapit sa inyo, dumadating sa inyo. Pero kumbaga dito'y maaring nagsimula kayo, okay? Maaring sinimulan nyo, pero ano, iniwan nyo sa kalagitnaan. Yan na, halimbawa ito'y trabaho. Maaring dito'y iniwan ninyo sa kalagitnaan. Yan ha, oo. So meron dito tinatawag go the distance. Yan ha. So ano ang nakikita ko dito? Yung energy ng Venus. Yan ha. Maaring dito ito yung isa sa mga pangarap ninyo, okay? Na magpunta sa malayong lugar para tumuklas. Okay? Maaring dito, meron kayong mga gustong tuklasin. Yan. Maaring ito isa sa mga pangarap mo. Okay? Kumbaga dito gusto mong pagbigyan. Yan. Maaring ito'y nung unay hindi mo nabigyan ng pagkakataon. Okay? Hindi mo nabigyan. Kumbaga dito'y Hindi na ang nakikita ko dito ay hindi napagbigyan, okay? Ito'y isa sa mga pangarap mo, okay? Maaaring ito'y ang nakikita ko dito ay karelasyon mo, okay? Maaaring ito'y dati mong nakarelasyon na kumbaga dito ay yung tinatawag na sa hindi inaasahan, nagkalayo. Kumbaga dito ay hindi nagkaroon ng katuparan kung ano man itong inyong mga pinag-usapan. Mga halimbawa dito ay may mga binuo kayong pangarap. Kumbaga dito ay naputol, hindi nagkaroon ng katuparan. Kung kaya ang nakikita ko dito ay babalikan ninyo para ito'y lagyan ng tinatawag na karugtong. Yan. Maaaring karugtong na nakaraan sa kasalukuyan ay ibabalik. Yan ha. So mending, maaaring ito. Dahil ito ay yung tinatawag na cancer. Yan. So, yung tinatawag na cancer, yung, di ba, ang moon, madilim, yan. Maaaring dito ay meron kayong babalikan from the past. Yan. Kaya mending. Baka ito yung mga exes or kaya yung mga naiwan ninyo. Yan. Whatever it is. Kasi ito'y cancer. Kumbaga dito ay sinusunod mo kung ano itong binubulong ng iyong puso. Yan ha. Oo. Maaaring dito'y habang ikay nag-iisa, okay, pumitik sa puso mo itong memory from the past at gusto mo itong balikan. Yan, okay? Mending. Makipag-ayos. Yun ang intindi ko sa mending, ha? Okay? So, meron ditong Seven of Wands, Leo. Yan. From darkness, dahil ito'y moon, Cancer. From darkness to sun, ano, to sunlight ba yun? Kumbaga dito'y ano man ito, okay, na gusto ninyong balikan, ayusin, buuin. Ngayon, nagkakaroon ng liwanag. Kumbaga dito'y ang buwan at ang araw. Yan ha? Oo. Kumbaga dito'y nakikita. Gusto niyong magsimula uli. Yan ha? Dahil ito'y Leo. Okay? So ito'y may kinalaman sa, let's say, maaring dito'y may pinangako kayo from the past. Okay? Dahil ito'y lumabas ay moon. In the house of a home. Home. Itong Leo ha. Hindi moon. Ito ang moon, ito ang sun. Okay? Leo. So maaring dito'y may babalikan kayo dahil kayo may pinangakuan dito. Halimbawa, pinangakuan ninyo ng isang magbuo ng isang home, family home. Magbuo ng isang nest, okay? Parang pugad. Kung kaya dito, yan. Babalikan ninyo. At sisiguraduhin ninyo magkakaroon dito ng security. Yun ang nakikita ko ha. Maaring ito'y mga exes, yan. Ang nakikita ko'y kayo ang babalik. Yan ha.
Yan. Yan o, kita nyo, binubuo ninyo pangarap. Kumbaga ito'y pagbabalik nakaraan. Yan o, nakatingin kayo doon. Pagbabalik nakaraan. Maaring dito'y may, ang nakikita ko'y kayo eh, more kayo. Okay? This is general reading, hindi po ito kung pwedeng mag-resonate sa lahat. This is not a one-on-one or personal. Ha? Pero nakikita ko dito, yan. Maaring dito'y meron kayong nasimulan na isang karelasyon na ito'y inabandona ninyo. Okay? Kung kaya dito yung tinatawag na pagbabalik nakaraan sa King of Wands. Okay? Dahil ito'y Aries, okay? At saka, sandali lang ha, Aries, Sagittarius. At saka yung tinatawag na, ano baga ito? Oo, nasan ang Leo? Yan ha. So, kumbaga dito yung nakikita, kailangan magkaroon dito ng repair, i-repair kung ano itong pagkakamali from the past. Yan ha. This is during when yung tinatawag na sa pag-iisa ninyo. Okay? Oo. Naririto, habang kayo nag-iisa, yung tinatawag na tawid, tanaw sa nakaraan. Okay? So, kumbaga ito'y pagbuo ng isang pugad. Yan ha. Oo. So, iyan. Yan ha. Oo. Maaaring ito'y naghihintay sa inyo. Okay? Kumbaga dito'y magkakaroon na, dahil narito ang Aries pareho. Okay? Magkakaroon ng healing. Paninimula. Kumbaga dito'y pagsisimula uli ng isang relasyong nasira, ng isang relasyong inabandona. Okay? Na ito'y bubuuin uli. Yan. Kumbaga dito'y magpapangita uli. Yan. At naririto nakikita yung tinatawag na kasiyahan. Okay? Pag-ibig na muling mabubuhay. So, Santa Maria, akin nilabutan ako. Sandali ha, tingnan lang natin. Yan o, Page of Wands. Kumbaga dito'y magsisimula uli sila. Kumbaga parang yung gang magnobyo, yan, di ba? Kumbaga dito'y yung tinatawag na they will again na like a newly couple, yan. Kumbaga dito'y, hello, how are you? Ano nga uli ang pangalan mo? Yan. Ano nga yung paborito mo? Yeah, something like that, okay? Oo. Yung tinatawag na ibabalik ninyo yung nakaraan. So, Santa Maria, ako'y kinilabutan na. Oo. Ibabalik niyo itong nakaraan. Ano nangyari? Ba't nagkaroon dito ng tinatawag na paghiwalay? Okay? Kumbaga dito inabandon. Yan ha. Hindi ko alam ha. Maaring ito'y dahil sa trabaho, kaya ito, kung ano ito naipangako, hindi nagkaroon ng ending. Kaya dito babalikan yan. Kumbaga dito, oh, muli nilang bubuhayin ang dating nakalipas at dito'y magpapatuloy sila. Okay? Sa bagong buhay. Kumbaga dito'y bagong paligid, maaring dito'y magtatayo ng bahay, yan. Bagong atmosphere, kapaligiran, mga tao, yan ha. So kumbaga dito'y makikita yung tinatawag na accomplishment, yan ha. Katuparan, yan ha. Yan ang nakikita ko dito ha. So yan ay pagbabalikan. So dito nakita dito yung tinatawag na unfinished symphony. Yan. Maaari dito ay meron kayong mga nasimulan na hindi ninyo natapos. Yan. Na kung bagay, kailangan, maaari ito binalikan ninyo. Ang nakikita ko dito ay maaari ito, let's say, nagpatayo kayo ng bahay, tapos eh, inabandona ninyo. Okay? Maaring dito ay hindi maiwasan kung kaya't ito'y naabandona. So ngayon, binabalikan ninyo para ito'y buuin. Okay? Kung ano man itong unfinished symphony. Dahil naririto yung tinatawag na si Jupiter. Okay? Kumbaga dito'y maaring ang nakikita ko dito ay babalik sa school. Ano? Maaring ito'y tumigil sa pag-aaral. Maaring nagtrabaho siya. Okay? Kumbaga dito ay siguro sa pagtatrabaho niya, nag-ipon muna siya ng pera. So babalikan niya ito. Yan, pag-aaral, okay? Kaya'y trabaho o kaya'y negosyo, hanap buhay. Okay? Maaring ito'y napatigil. Ngayon, binabalikan nila. At kanila itong tatapusin. Kumbaga dito'y lalo nila itong tinatawag na pagagandahin. Yan ha, okay, oh. So, nandiyan ang the sun ha. Kumbaga dito, you are equipped. Nakikita ko, you are equipped, okay, with the materials, with the, yung tinatawag na mga, ano ito, mga kagamitan, talino, whatever it is, ha, okay. So, kumbaga dito, bakit pumasok ito? Okay, ito'y, kumbaga dito'y nagbabalik, okay? Nagbabalik ang alaala ng nakalipas na ito'y umuukit sa iyong puso. Yan ha. Kumbaga dito'y nakikita na ang ligaya sa buhay mo. Okay? Oo. Maaring dito may gusto kang gawin. Yan. Maaring dito'y meron kang gustong tapusin kaya binalikan mo ito. Pero habang ito'y binabalikan mo, maaring ito'y nasa harapan mo, kumbaga dito'y nararamdaman, okay? Na yung tinatawag na umuukit sa iyong puso. Okay? Maaaring ito'y yung tinatawag na may sentimental value. Okay? Maaaring ito'y may sentimental value. Maaaring ito'y yung tinatawag na Bahay, okay, whatever. Maari ito'y isang lugar, yan ha, binalikan ninyo. Okay. Maaring dito kayo, let's say, umunlad, yumaman, na ito'y kumbaga dito'y inabandona. So kumbaga dito'y nakikita, oh, yung tinatawag na ligaya, saya, na nakita nyo uli ito. Whatever it is, yun lang nakikita ko, ha? Maaring nakita nyo uli itong lugar na ito, binalikan mo. Or itong bahay na ito na binalikan mo. O itong hanap buhay na ito na nakita mo, kumbaga dito'y maaari ito'y negosyo. Okay? Halimbawa yung negosyo mo, may building ka, naroon ang negosyo mo, kumbaga ito'y binalikan mo. Kung kaya ito nakita mo siyang uli, nagbalik yung, kumbaga dito'y tumarak sa dibdib mo, nasasaktan ka. Okay? Kumbaga dito'y bumabalik yung nakaraan, okay? Yung magagandang alaala. Kung kaya ito, narito ha, yung tarak. So dito nakikita ano, Page of Pentacles. Meron ditong tinatawag na, merong, hindi ko alam ha, pero dito, sa pagbabalik ninyo, meron ditong, yung gang tao, okay, maaring ito'y lalaki or babae, yan ha, na nabalitaan na ikay nagbalik, yan. Kumbaga dito'y nakikita, nabalitaan na ikay nagbalik, yan ha, maaari ito'y mga dati niyong mga workers, okay, mga employees ninyo, o kaya ito'y, let's say, dati mong naging girlfriend from the past, yan. Kumbaga dito'y nakikiusyoso, nakikiano siya, nakikibalita, na nagbalik na, sabi, ay nagbalik na siya, ay nagbalik siya, yan ha. Kumbaga dito'y ibang tao ka, yan ha, Taurus, ibang tao ka, yan. Pero nakikita dito yung umukit sa iyong puso, yan ha. Pero dito yung mga, let's say, mga nakakakilala sa inyo, na nalamang nagbalik kayo, yan. Kumbaga dito'y they are curious, abay nagbalik, yan. So siguro maaring dito inaano nila, ano ang kanyang gagawin, oo, ano ang kanyang binalikan, yan, something like that ha. Oo, so maaring ito'y nakarating sa kanila na binalikan mo yung halimbawa kung saan ka lumaki, okay? Maaring ito yung bahay na yun ay kung saan kayo ay naglakihan, ito ipare-repair ninyo, okay? Kumbaga dito'y may balak ka. O kaya ito'y isang hanap buhay, okay? Na kumbaga dito'y nakita yung napaglausan, maaring dito makikita mo yung mga materyales, yung mga makina, kung kaya dito'y iaano, tutusok sa puso mo. Pero ito yung mga taong nakakakilala sa inyo, ha? Okay. Maaari ito yung mga kalaro mo nung bata, nakilala kayo. Okay? Oo. So dito nakikita yung tinatawag na Nine of Cups, Pisces. Yan, ha? Meron kayong binabalak dito gawin. Yan, ha? Oo. Kumbaga dito yung tinatawag na, oo, bubuuin. Yan, ha? Okay. So dito sa tinatawag na justice, okay, nandiyan ang Venus. Kumbaga dito'y Ito'y ang nakikita, Venus ito ha, tapos ito'y Nine of Cups, yung Pisces, okay? Kumbaga dito'y maaari ito'y may mga gagawin consultation, okay? Halimbawa yung mga arkitekto, yun lang nakikita ko ha, yung mga nakakaintindi, okay? Yung may mga know-how, oo. Kumbaga nakikita ko. Dahil ito'y meron tinatawag na sentimental value sa inyo ha. Maaari ito'y bahay, maaari ito'y yung halimbawa ay building kung saan kayo inagnegosyo ng family mo, okay? O kaya ito'y isang, let's say, yung tinatawag na, sandali ha, itong ano ga ito? The moon, okay? So ito'y Pisces, ito'y Pisces, yan. So kumbaga dito, ano, ang nakikita ko dito, yan, ay kumbaga gusto mong ninanavigate mo yung tinatawag na kapaligiran mo, okay? Maaring dito buhay pa yung mga kakilala mo from when nung halimbawa yung mga dati pa kayo maliliit, okay? Kumbaga dito ay maaaring dito inuusyoso mo, ano, sino dito, okay? Maaari ito'y kapaligiran nakikita ko, ano, hinahanap mo yung mga halimbawa ay kilala mo from the past, yan ha, oo. Dahil ito'y meron tinatawag na nostalgia, okay, oo. Yaan, maaring dito yung tinatawag na kumustahan, maaring dito yung tinatawag na ako'y nagbalik, yaan ha, oo. Ako'y nagbalik, yaan ha. So dito'y meron kayong binabalikan ha, binalikan, yaan. Maaaring ito'y bahay, negosyo, or sabihin na natin isang relationship, yan ha. Maaari ito'y isang relationship. Halimbawa, ito'y nagkahiwalay kayo for so long, na kumbaga dito'y walang kaabog-abog ang iyong pag-alis, yan. Kung kaya dito, oh, sa pagbabalik mo, ninanavigate mo, hinahanap mo, okay? Ay, halimbawa, hinahanap mo siya or hinahanap mo yung mga taong kilala mo noong ikay panahong doon nakatira. Yan ang nakikita ko. Pero ito dito nakikita ko may mga kausap kayo. Okay? Oo. May mga kausap kayo dito. Let's say, mga taong marurunong, profesional. Okay? Para mabuo uli kung ano itong gusto ninyong tinatawag na itayo. Okay? Itayo uli. Yan ha. So dito, sandali lang ha. Meron ditong tinatawag go the distance. Yan ha. So ano naman yung go the distance na yan? Tingnan lang natin ha. Ito ay pagbabalik sa nakaraan. More or less. Okay? Ang aking nakikita din eh. Para sa inyo, mga mahal na Taurus. Okay? So, iyan. Kumbaga dito ay nakikita. Ito yung tinatawag na Sagittarius. Okay?
Ano ito? Yan, sandali ha, okay. Narinig yung justice, okay? Yung justice ay Venus. Buong pagmamahal, yayakapin mo, okay? Niyayakap mo, okay? Itong tinatawag na, oh, sandali lang ha, sandali. Ano ito? Ika-clarify lang natin ha. So dito sa Three of Wands, Aries, yan. So kumbaga dito eh, ang nakikita ko, yung tinatawag na connection. Connection ito ha. Okay. Dahil ito, ay muna sandali ha. Connection, dahil itong justice na ito, ay itong justice na ito is Venus. Okay. Okay. At ito naman ay Sagittarius. Okay. So dito nakikita, okay. Yung tinatawag na, dahil kasi the counterpart of Sagittarius is yung tinatawag na communication, okay? Learning, change, yan ha. The house of change, learning, communication. So, nakikita ko dito, gusto ni, yung tinatawag na ginagather nyo, okay? Nagagather kayo dito information. Nagagather kayo dito ng mga gusto nyong malaman, okay? Oo. Nagagather kayo dito ng para mabuo, whatever it is, ha? Maaari ito'y career. Maaring ito yung tinatawag na, ang nakikita ko kasi dito, mahigpit ito yung tinatawag na career. Doon ako mas lalong ano ha, more ang nakikita ko ha, mataas dito, okay? Kumbaga dito binabalikan mo, yan. Kumbaga dito gusto mo itong kumpunihin, yung tinatawag na buuin, yan ha. It's more career. Dahil ito yan, oh. Yan ha. Go the distance. Yan. So maaring ito'y hindi unknown sa inyo, okay? Yung tinatawag na go the distance, hindi ito unknown sa inyo. Yan. Maaaring ito'y halimbawa ay kayo nakatira sa lungsod, nagbalik kayo sa probinsya. Okay? Oo. Kumbaga dito'y tinatawag na gusto ninyo mag-settle dito sa lugar na ito. Yan ha, okay. At doon, yan. Tingnan, kasi dito nakikita ko connection. Kumbaga dito'y nagre-reach, yung tinatawag na, dahil ito'y Venus, ano? So, may kinalaman itong Venus na ito. Sandali ha, relationship, okay. At saka sa tinatawag na pagkakaroon, okay, ng tinatawag na, sandali ha, dahil ito'y may kinalaman sa pera, okay, sa pera. Yan ha, oo.
So, dito nakikita ko lang ha, oo, you are gathering, kung ano man ito ginagather ninyo ha. Maaring ito'y nagtatanong-tanong kayo, okay? Kumbaga sinosurvey ninyo itong lugar na ito. Kaya dito, oh. Yan ha, kumbaga dito ginagather mo lahat ng gusto mong malaman, okay? Para dito sa tinatawag na, ito is more on career nakikita ko ano, oo. So kumbaga dito ay nakikita rin yung tinatawag na relationship, okay? Halimbawa ay sa iyong mga halimbawa makakapartner, okay? O kaya yung mga taong pwedeng mag-share sa inyo ng mga information, okay? About yung tinatawag na survey, sinosurvey, ano ang halimbawa ay maganda doon sa lugar na yon na wala sila, na pwede mong buksan, okay? O kaya i-introduce. Kaya dito nakikita connection, okay? Connection ito, maaaring connection sa mga, let's say, sa malalakas na tao, gaya ng mga mayor, okay? Gobernador, doon sa lugar na yon, okay? Yan. Maaring dito'y kilala ka na from before. Kaya dito nakalagay, o go the distance, okay? Kumbaga dito'y, let's say, tinatawag na contact, gusto magkaroon ng contact, okay, sa mga, let's say, matataas na tao, gaya ng mga gobernador, ano ba, yung mga congressman, yan, para makatulong sa iyo kung ano man itong ginagather. Kasi dito, kumbaga, ninanavigate mo yung lugar na yun. Okay? Gusto mo ng maganda komunikasyon, okay? Especially sa mga tao makakatulong sa iyo pagdating sa pamimera. Okay? Oo. So, napakaganda, ano? So, it's more about money. Okay? It's more about multiplying your money. Okay? Kumbaga dito ay yung pera ninyo magtatrabaho para lalong dumami pera. Okay? Oo. So, kumbaga yan nakikita, Eight of Pentacles. Okay? Virgo. Yan. So, itong Virgo na ito, okay? Ang nakikita ko dito, yan. Oo, kinikilala ninyo, okay? Yung mga, ito, oh, yung mga tao na pwedeng makatulong sa inyo. Yan ang nakikita ko, ha? Oo. Kumbaga dito ay, halimbawa ay dito, yan, oh. Iniisa-isa ninyo. Kumbaga, hindi naman sinasize up, kundi pinag-aaralan nyo, itong mga taong ito ba'y makakatulong sa akin? Yan. Meron palang ano, may contact ito, malakas pala ito halimbawa sa BIR. Ay, malakas pala ito sa munisipyo. Kumbaga dito ay about the papers, yan, mabilis. Kumbaga dito ay mabilis ang tinatawag na processing, ha? Okay. So, doon yung tinatawag na the high, ano ito, The High Priest, yan ha. So, Taurus, okay? Relationship, yan ha. So, nakikita diyan ha. Oo. Mukhang maganda. Magdadala ito sa inyo ng malaking kayamanan, malaking pera. Okay? Oh, Knight of Cups, okay? Ibig sabihin nito, nag-o-offer ka ng tinatawag na peace, okay? You're a good person. Kumbaga dito pinakikita mo, you're a good person. Very, tinatawag na trustworthy person. Okay? Oo. Kumbaga dito, wag silang maiilang sa iyo. Okay? Kumbaga dito ay nakikita yung tinatawag na honesty ninyo, katapatan. Okay? Yan. So, kumbaga dito, ang nakikita ko dito ay nasa isang lugar kayo. Okay? Na kumbaga dito ay gusto ninyong yung tinatawag na makipagsapalaran. Okay? Lalo't ito ay may kinalaman sa pera. Okay? Oo. Yan ha. Napakaganda. Okay? So, maaring ito ay, dahil ito ay po, the reading is for tomorrow hanggang next week, maaari ito ay preparation. Maaring for some of you, ang nakikita ko yung tinatawag na nagbabalak kayo. Ano, nagbabalak, okay? Makipagsapalaran, okay? Kumbaga dito, yan o nakikita, oh, meron tinatawag ito yung inyong tinatawag na message, growth. Ano, maaring dito, the whole week, from today to next week, tinatawag na gusto niya ng growth. Halimbawa ay magsimula o magtanim ng seeds at from doon sa tinanim ninyo, magkakaroon to ng growth, magandang pagkakakitaan ng pera. Okay? Kumbaga dito ay nakikitang your very creativity about this growth na ito na gusto ninyong gawin. Okay? Kumbaga dito ay it's more on money. It's more on career. Okay? Building career, building, kumbaga dito ay money multiply. Okay? Yan ang nakikita ko more dito sa inyong reading. It's more, kumbaga dito ay nakapokus kayo sa tinatawag na kaperahan. Okay? Oo. So, that's a very, very nice. Kaya dito nakita, oh, adventure, ano, adventure. Gusto nyo mag-adventure, ha? Okay. So, dito nakikita yung inyong intelligence, ano. Yan, ha? Oo. So, thank you very much po.